Sa aming naging panayam sa taga D S W D, mukha ho naman ding ano, no, uh, lumalabas na maaari kang maging benepisyaryo ng tupad, pero pwede ka rin makakuha ng benepisyo sa A I C S at sa AKAP.
Pwede po, pero yun po ngayon ay ang tinitignan na, ng atin pong uh, uh, D S W D, uh, D O H, at Department of Labor and Employment. Kasi meron din po naman siguro uh, uh, peculiarity yung kanilang programa, uh, kagaya po ng nabanggit yung A I C S, yan po naman ay talagang ayuda. Ang uh, tupad po naman ay uh, temporary employment, cash for work po. Yan ang what, uh, ang distinguishing uh, uh, feature po ng dalawang programa. Pero in both cases po, tinitingnan po namin na sana yung uh, pag-avail ng sabay, eh wag naman na uh, yun ang maging pamantayan o panuntunan. Uh, kasi dapat po ma- maabot natin ang uh, mas marami pang bilang ng ating mga mamamayan na nangangailangan po ng tulong.